Ilang araw bagong-bagong taon, mabenta na ang iba't iba mga sinasabing pampabuenas para sa pagsalubong at Media Noche.
Kasabay naman yan, may payo ang isang sociologist sa mas mainam na gawin kaysa umasa sa swerte. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Hinihipan na ang mga turotot. Nagsisimula na rin ang kaliwat kanang mga paingay. Naglalabas na rin ang iba't ibang mga sinasabing pampaswerte. Lahat ng yan, mabenta na lalo't ilang araw na lang bagong taon na. Dito sa Binondo, ang mga turotot nabibili ng eight pesos hanggang sixty pesos depende sa laki.
Safe tayo, walang putok. Walang masasaktan. May mabibingi lang.
Ang mga palay at golden coins namang ito napapabuenas umano twenty-five hanggang fifty pesos ang bentahan.
Swerte siya, ilagay siya sa ibabaw ng lamisa. Swerte po, marami na tayong pagkain na darating.
Ubusan na rin ang mga bentang t-shirt na kulay peach na itinuturing na twenty twenty-four Color of the Year. At kung medyo may budget, pwede ring ihanda ang Prosperity Basket na ito.
Meron siyang laman na pot of gold. Ayan, healing hulu, ito para sa health to. Golden Rui para sa power yan. Uh, authority. Yan, yung coins. Harmony apple kasi para sa iwas sa mga argument, ganun. Tapos relationship pouch, yan, para sa love. Tapos may angpao para sa money, prosperity. Incense, kasi ito yung to communicate with the mga saints or ano, yan. Tsaka good luck na rin. Tapos may wishing paper para sa wish na rin. And ito, ito mismo yung dragon basket. So ito siya. Tapos meron siyang rice sa loob.
May mga power bracelet din na mabibili depende sa iyong zodiac sign. Ayon kay Chua, bukod sa mga lucky charm, mas mahalaga din na dala-dala lagi ng lahat ang pagiging positibo.
Yung pagiging positive thinking. Para lahat ng ima-manifest mo na gagawin sa, sa araw na to or sa the whole year, positive lahat. And positive din naman share mo sa ibang tao. Ganon siya. Kasi uso ngayon, negative eh. Kasi toxicity cells eh. Kaya medyo hindi okay.
Ano ba ang mga tips para maging effective gumagawa ng New Year's resolution?
Ayon naman sa sociologist na si Brother Clifford Soreta, nakaugat man sa ating kultura ang mga paniniwalang ito, mainam pa rin na huwag umasa sa mga sinasabing swerte.
Ito ang mga konkretong
Sa huli, nagkakatalo pa rin yan sa sipag, tiyaga at kung maaari, mas malinaw na plano pa.
It's better, I guess, ang mas magandang gawin mo for twenty twenty-four, imbes na kung anong gawin mo sa pagsapit ng bagong taon, ay gumawa ka ng konkretong mga New Year's resolution Na kung saan itong resolution na to ay talagang isang misyon mo na gagawin for twenty twenty-four.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.